Guys, good morning, good morning, good morning. Yan. Papunta tayo ng Bangkang Pukot or Pangulong. Yan.
Ito lang aking sagwan, oh guys.
Yan, ang sagwan namin. Baka naman may maawa. <laughs> Yan. So magre-repair, uh, pupunta tayo ng Bangkang Pukot para tumulong sa pagkain na ito. <laughs> Yan, may dala kami. <laughs> Bilis-bilisin naman ang pananagwan. Ay. Ah, ah. Kahirap mo ah. So guys, it's a Monday morning. Wala tayong guys sa floating cottage.
Tagal nang walang guys.
<laughs> Nakaguest tayo dun Sabado. <laughs> Yan, pupunta tayo dun sa ating bangka na gagamitin papunta dun sa malaking bangka, sa Bangkang Pukot.
Shout out, shout out.
Shout out, shout out. Yan.
Bago isipin lang pa.
Ha? Ah. Hindi ni malusot sa kabila.
Let's go.
Oh, <laughs> ganda naman. <laughs> Ano? Yes, diyan mo na sa gilid nga. Yan, diyan na lang.
Ito na lang, ito na lang.
Oh. Yan. So, yan ang ating gagamitin bangka papunta sa malaking bangka. Okay. Yan. May naiwan kami isang kasama.
Kita mo lang ang pipe.
Yan. Oh, lagi na lang pabagal-bagal. Shout out, shout out.
Mamaya ka punta doon sa likod. Mamaya ka punta doon, baka sumama doon.
Ano ba, are?
Mm.
May di talitis ang babaw.
Lulutuin mo yan.
Talitis at saka kuhan.
Bulaklak.
Oh.
Bulaklak.
Oh, hindi ako nakain na yan eh.
Hawakin mo na. Hawakin mo na.
Ang gaya, ng bituka.
Tayo papandar.
Niloloko ko, niloloko niya.
Ah, pupunta ho kami sa bangka ulit at kami ho ay maggagawa ng makina. Hindi ho natapos kahapon. Baka ho naman ngayon awa ng Diyos ay matatapos na. Para ho makalaot na kami. May mga huli ba? Yun na, naluloko na. Ayun pala, oh, may isa na. May biyahe bukas kami.
Kuya Willie, shout out!
Hindi din eh, na. No?
Malakas ang agos.
Yaw nga, mamaya.
Baka may magdaanan din mamaya. Bahay daw. Parang pag nadaan eh, kukuha na ng magiging, ha? Ba't ba't ang taon na? Madulas din eh, madulas.
Di nga maganda eh. Oh, patay.
Hindi ko rin pipigilan, tanga.
Uh,
Ya, sa buya, patatamain na oh. Oh, sampak. Hmm, kung siya, lawak eh. Baka malaglag pa eh.
eh, dala yun. Siya mga Lodi.
May bitbit na ko eh, di. Yung wala
Ah, ah, ayaw pang dali na rin. Uy, Kuya Raymond!
Yan. Yung, gas, gas. Gas, gas. Pero man, paano? Putang ina, batang ina ba?
Oo, tali mo na. Yan. Opo, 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 opo. Ah.
Sagad mo sa ano darwa na dulo.
Nangyari? Puro puti ka ang buhok. Nasa live ko yung puro puti ang buhok eh.
Yan, guys.
Tatlong araw na kami din eh.
Three days.
Oh.
Mm.
Baka sakali ngayon, may grasya.
Wala ka ha.
Yun, mapagbigyan na kami.
Yaw, Kuya Willie.
Ay.
Oh, sabi ni Aaron, oh, kahapon ka lang ka.
<laughs>
<laughs> Di dalawang araw lang ngayon. <laughs>
Yan.
Pero ngayon lang may ayari.
Para ano masasabi mo?
Malamang na ano.
Dalawang araw na
Maku makukuha na natin.
Okay na ito. Makukuha na. May awa si Lord.
Yan. Sa sana maayos na.
Talagang ano na.
In three days, yan.
Ayos na yan.
Hindi, si Kuya nagdala ng sila eh.
Nag... Eh, hindi mo naman sinabi.
Hindi ko alam eh.
Pero may dapat dalhin pa namin sa G M A yan.
Yun.
Eh, yan pala, eh, si, si Clam lang ang katapat.
Yun.
<laughs>
<laughs> Lahat ng bagay napapag-isipan at nadidiskartehan.
Paano, Kuya Willie, tanggal yung kwan? Yung putol na kwan? Tornilyo.
Ay, natiniman.
Ay, wala na. Na, ah, turno na ako, Junior.
Tinaniman na lang ako. Tornilyo.
Na, napihit.
Ha?
Ay, kinuha na na lang.
Hindi nabutasan yung gitna.
Yung plate ay yung ano.
Tapos na, na sundot-sundot na lang yung gilid sa may thread. Bago pinasukan ng tornilyo. Nakapermis na.
Hmm, meron sila.
Kakabit na lang guys
May awa si Lord.
ang transmission.
Yan ang, yan ang matigas pa lang yung kana yan, yung power.
Oo, oh, handle. Are, meron din yung ninong.
Handle.
Are, oh. Sira lang ang ano.
Chef, anong niluluto natin dyan?
Ah, uh, minuho namin ngayon ay talites.
Ah, oh, yun. Ano pa?
Wala na ho, bagoong. <laughs>
Murang, murang sitsarong bulaklak.
Ayun.
Yari, pasok na. Patulan mo. Okay na.
Test muna tayo ngayon sa murang bu-, kuwan, murang bulaklak.
May baro Kuya Willie pauwi kahapon, pandesal.
<laughs> Pare Aaron,
Nahili pa si Aaron.
pandesal lang pala naman ang uwi ni na Kuya Willie kapon.
Pandesal lamang isda.
<laughs>
Bago.
Na nga gayon ni Tusta nga.
Yon mga Lodi, sing-sing.
Gawa ng tinik eh. Pag ang luto mo lang doon eh. Aw.
Sa sa ginatang ano? Sa ginatang ginatang.
Lagyan mo pa ng itlog, tsaka kamatis.
Hmm.
Sisilipin natin mga Lodi ang niluluto ng ating chef.
Kung may sili. Hindi nagdala eh.
Na senior citizen na ito mga Lodi, maliit lang.
Hindi nagdala ng sili eh.
<laughs> Hindi ko rin alam eh.
Pareho ang aming mamayang pagkain oh.
Yun.
Luto na ho.
Luto na, sinaing. Paring Aaron. Yun. Aw.
Shout out, oh, shout out to sa yung pagkalawa kami mga si Maricel.
<laughs> Hindi yung maniniwalang Maricel.
<laughs> Hindi ba?
Hmm.
<laughs>
Iba ang alam na on.
Malaki tabugay.
Yung butan, pwedeng panlakaya sa kadena.
Alin?
Perdible.
Oo. Oh.
Yun eh, nagdala ko kahapon nga eh.
Ayun pala.
Doon ko na sinabi.
Very good ka.
Yung plates niya. Ay, meron pa palang ano. Basta ganyan nakalabas. Basta may pasok na ito. Loob ha, loob. Ano ba ang gitna nito una? Pinturang ba't yun? Hindi kahit alin. Kahit yan, ari yan. Kahit yan. Basta may pasok mo na. Ang tornilyo niyan. Yan, yan. Pasok. Okay. Ari, eh, ninong.
Sila mo pa, pintura.
Ayos yan. No problem yan.
Wala.
Ayun eh, kaya lang nagkagayyo anong pinturahan.
Ano kaya yun, nandun sa lalim baka.
May lock, may ano ba ito? Washer. Washer.
Kahit walang pintura, basta tatanda.
Hindi dyan nasa ko sa iyo dyan.
Kahit yan.
Panlak lang para ano.
Yeah. Jimboy, yun. Hindi mo sa iyo eh.
So, yan guys.
Tara na, akit ka down!
Mag-aakyat naman tayo ng transmission.
Shout out kay Bubalo. Lumaki ho, lumaki ang sira. Yung isa!
Yun, ano, lulubig.
Ito, may kasama kaming The Strongman! Chad, shout out!
Iatras muna dyan, tapos itataas din eh. Ari mo na uunahin. Patingalayan ganyan.
Chad. Chad, ah, berahe mo, berahe mo.
Are, are, hilahin na doon.
Pabalik.
Pare, makikilabas naman yung order para
Are, are. Eh, isusul ko na sa taas.
Jimboy, hila!
Ha?
Hila sa taas, hila.
Jimboy, hila mo yung lubid!
Ah.
Hindi mo isulot sa kabila. Are, sa kabila mo yung butas. Ang kaputol.
Hilahin mo muna, boss!
Jimboy!
Hindi, hindi naman masulot.
Hilahin mo, bago sulot mo ito sa kabila!
Hindi sa kabila.
Hilahin mo, bago sulot mo ito.
Yan. Are, are, ah. Are, are, are. No.
Ayos na! Ayan eh. Hindi ko pa tayo.
Shout out! Uh,
Ano ginawa ka din?
Ay, yung kabila niya sa
yan.
Maganda nga yan sa mga mukha eh.
Tataas na mga lodi. Ayan, transmission.
Meron pa isang lubid, ano yan?
Ha? Sige, pag-angat na.
Alay.
Sige, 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 sige.
Isang lubid? Hindi, natagal na.
Namunas na.
Lalay, lalay.
Up, up. Lalay lang.
Bira muna, bira, bira.
Teka muna, teka, teka muna.
Yan yung lubid, din eh.
Ini ano ko lang ang tubig.
Aray, mga nalay, hindi isa sa kayo mundi.
Tsaka rin na lang.
Okay, okay, okay. Okay. Mamaya, tayo ko.
Taas, doy. Up, alay, bira, bira. Nasa akin mo bigla. Sige, sige, sige.
Papakaan naman pati rin taas.
Sige, sige. Sobra na, sobra na.
Iba mo na, para.
Para.
Yelo, lagyan mo yelo.
Kaya basahan dyan pare.
Wala magalit na.
Magalit pa,
Ano, ano bang ano niya pare? May liyabe yatang malaki eh.
Meron na.
Ano ba maliit?
Kaya, ay, pinapandalas mo. Teka, wait, wait. Ay, ay, kaya lagi ma. Itatama ko, ha? Teka pa, teka pa.
Tingnan mo na buta niya na, pakross.
Yan.
Para mamartilyo mo na ang tinanggal.
Gagan, register na.
Yan nga yung twenty-two na direct. Oh. Bali, tama rin. one, two, three, four, five, six. Aros pala. Aros o yan. Ano?
Kuya Raymond.
Say hi.
Yan.
Say hello.
Totoo na ito, wala akong alam.
Kita mo nga. Ano ba yun eh?
Kita mo ba?
Yan ikaw ang aming pan. Mekaniko.
Yan na guys, hinimay na.
Na diyan.
Wala.
Sinsil na malaki.
Wala din.
Nandiyan dyan.
Yeah, ginamit pa kanina naman.
Okay, hanapin niya. Lagay mo nga sa akin.
Kita na, kita na.
Kita na.
Kita na. <laughs> Kwarta na naman ito.
Kwarta naman na may tindahan.
Wala na balak wala na.
Wala na.
Kuya Willie.
Ayos. Malapit na.
Malapit na.
Malapit na maluko mo yan eh.
Ito yung sige, tigil na ka.
Ay! Ano, ano, ano?
Durog.
Ingas.
Kasi.
Ay, lock pa nga pa. Lock pa nga yun.
Yung isang malaki.
Oo, yung itim. Papaangatin muna.
Hmm. Ba't yan sa kanal ng ano ha?
Nasaan yung ano?
Ano?
Yung tuktungan na bigay mo sa akin.
Ano nga?
Na.
Kuya Chad, iyan mo na konti dan.
Saan?
Patas. Patas.
Parang sa akin, ikot.
Ya, ya, ya. Sige pa. Sige pa, konti pa.
Sige pa.
Yan. Yan. Yay.
Spray.
Pilotong bearing.
Huwag mo isama dyan, oy. Ilalagay ko din eh. Saka yung bibili yan.
Yeah. Bibilangin mo yung bearing.
So guys yan, uuwi na muna kami. Hindi rin natapos. At uh, bibili muna ng pyesa.
Bukas pa ulit, may bukas pa.
Pare, suminyas ka dun sa kan. Sa unahan. Tumayo ka. Yun, may hila-hila pa kami sa unahan. Nakapayong. Okay. Sana'y maayos na ang aming makina. At nang makalaot na. Yan. Let's go, let's go! Home! Yan.
Kawilay yata rin ah. Ay,